Paulo Avelino naglabas ng pahayag, willing magdemanda at ipagtanggol si Kimmy. Maging siya ay apektado sa mga akusa sa aktres. Siyempre, bilang partner, nasasaktan yan sa mga bi- bintang kay Kimmy na wala namang basihan. Masyadong marami ng pinagdaanan ng dalawa. Kotang-kota na sa mga haters. Pilit silang pinapabagsak. Tinaon pa talaga nila sa mismong movie. Ayon nga sa mga komento, focus lang mga KimPau. Huwag yan pansinin ang mga nagbashers o nagbash kay Kimmy. Importante, susuportahan natin ang movie nila. Hayaan na yung mga bashers na yan. Nakaka-stress, dito tayo sa positive vibes. Enjoy and happy. KimPau, my Lord, bless more more blessings to come. Ayon pa sa isang komento, alam kasi nila na magiging blockbuster ang movie ng KimPau. Nagkaroon ng chance sa pagkakataon ng bashers para may mahikayat na huwag manood ng movie nila. Marami na mga makikitid ang utak na naniniwala naman at yung mga bashers nagkakaroon ng pagkakataon para magsalita below the belt kay Kimmy. Hirap pa naman pag ayaw sa'yo ng tao. Kahit anong ipaliwanag mo dito, di makikinig. Yung gusto nilang paniwalaan ang mananaig. Ayon pa sa isang komento, pagod na pagod na yung mga tao kakapromote, lalo na yung KimPau ng movie nila. May panahon pa silang manira. Masama yan. Wala talaga silang takot. Ang gusto lang nila ay makasira sa tao. Hindi nila naisip ang effort na ginagawa ng KimPau.